Meron po kaming kasunduan sa PAO. Tapos may pinirmahan po kami dito po, nakahawak ko po. Tapos hindi niya naman po nasusunod.
Ah, okay. So, kailan po yan yung inyong naging pirmahan?
2023 po, nung last year.
2000, last year lang.
Opo.
Okay, pero ito, nire-recognize naman po ng inyong nirereklamo na yung dalawang bata ay kanyang mga anak.
Opo, siya po yung nag-ano ng birth certificate.
Ah, okay.
Bali po, ang tagal niya pong hindi nagsuporta. Bali, maliit pa lang yung mga anak ko, hindi na po siya nagsusuporta. Kasi po, kaya po hindi po ako nakakapag, ano sa kanya, malaki po ang trauma ko po sa kanya. Kaya last year ko lang po siya nakakapunta po ng Marikina sa PAO po.
Paano po? Kasal po ba kayo?
Hindi po.
Hindi po kayo kasal.
Hindi po.
Okay, so ano, nagkarelasyon kayo and then nagkaroon kayo ng dalawang anak.
Opo.
So, asan po itong dalawang bata ngayon, madam?
Nasa Marikina po sa bahay po namin.
Kasama po ninyo?
Opo.
Okay, binibisita man lang ba? Or nakakausap?
Hindi nga po, yun nga po yung...
Kilala ba siya nung dalawang bata?
Nung nagkita lang po sila, noon lang po, nung may subpenang dumating sa bahay nila, tapos nagsuyo, pumupunta siya sa bahay, sinusuyo niya ako na iurong ko nga po daw yung ano, kasi nga po, 5 beses po siyang sinabpenahan, hindi po siya umatin ng hearing.
Okay.
Tapos yung pinsan niya lang po na si Kuya Loloy ang nagpupunta ng hearing, tsaka yung mga kaibigan niya.
Teka lang ha. Sabi po ninyo, meron pinadala na ng mga subpoena.
Opo, 5,
Ano po yung reklamo, no, na sinampa nyo dati?
ano, simula baby sila, hindi siya nagsusustento.
Ah, so suporta.
Opo, simula baby sila.
Action for support siguro, no, yung final po ni Ma'am Laila.
Opo.
Tapos eventually, teka lang, no? So kung mula pa pagkabata, walang suporta ka mo.
Opo. Opo.
So last year lang nagkaroon ng agreement?
Doon lang po nagbigay siya kasi po dahil may subpena. Kung hindi ko pa po siya inano, hindi po siya. Tsaka kahit po may kasunduan kami, nahihirapan po ako, nagsasalita po siya ng masasakit sa akin. Andito po yung mga text niya. Lagi, buwan-buwan po ako nakakatanggap ng masasakit na salita sa kanya.
Okay. Magkano po yung buwanan, no? Base po doon sa inyong napag-usapan, magkano po yung dapat na ibinibigay po sa inyo?
Nang nakasunduan namin po is 10K, pataas po, habang malaki po ang mga gastos.
10K bawat bata.
Hindi po, yun lang po yung nakalagay.
Ay, sa dalawang bata na yon, 10,000.
Opo, kaya nga po. Pero hindi po fix yun. Dapat habang may mga, siya rin po ang nakalagay na siya ang magpapaaral sa mga anak ko. Madami pong nakalagay dito eh, sa kasunduan po. Kaya po pumayag ako.
Okay. Yes, kasi yung support naman, Shari, hindi naman nagiging final yan eh.
Yes po.
Kasi kahit pag-usapan nila na 10,000 pesos sa ngayong buwan, pero yung pangangailangan kasi ng mga bata, nadadagdagan naman yan.
Nag-iiba. Opo.
Okay, so dapat yung suporta nadadagdagan lang din. Bukod po dyan, no, sa mga napag-agrihan po ninyo, no, may suporta. Sabi pa ninyo pala, pati yung pag-aaral dapat sasagutin po nila.
Opo, kaya po pumirma po ako. Pero ang gusto ko po talaga, makulong po siya eh.
Mula po nung nagpirmahan kayo, Okay. Nag-comply po ba siya dyan sa inyong agreement?
Siya po gumawa nung kasunduan, siya po ang gumawa niyan. Hinatid lang ni Kuya Lolo yung pinsan niya.
Okay. And then after po nun, so wala siyang binigay.
Nagbigay po siya nung araw na yun, tapos yung pagtituition ng anak ko, hindi po pinahihirapan niya po ako, hindi po siya nagbibigay.
Okay.
Kahit po may kasunduan, hirap na hirap po ako. Kaya
Kailan po yung huling pagbigay po niya?
eto pong August 1, August 2, 3K.
Ah, nito lang, no?
Opo.
Sige, ma'am, ano po yung gusto niyong mangyari ngayon?
Kung bibigyan ako ng pagkakataon ng batas, gusto ko siyang makulong.
Gusto niyo pong mabigyan ng leksyon? Ito po.
Opo.
Magandang hapon po, Sir Rafaelito.
Oo.
Ayun po.
Ayan. Sir, magandang hapon po. Nandito po si Ma'am Laila Magana. Okay, may binibigay po siya sa amin dito na agreement for support. At nabanggit po niya na parang hindi niyo naman daw po tinupad. Ano pong masasabi niyo dun, sir?
Ay, every month, tinutupad ko yan.
Tinutupad po ninyo.
Oo.
Yun po yung position po ninyo. So nakakapagbigay naman po kayo, sir, ng suporta dito sa dalawa po ninyong anak?
Meron galing kami sa PAO, sa mediation. Meron siyang 10,000 a month. Kaya lang minsan staggered payment kasi wala naman akong gaanong cash. Pero hindi ako sumasablay sa sustento ng mga bata.
Ma'am, ano pong masasabi niyo doon sa sinabi ni Sir Rafaelito?
Sinungaling ka kahit kailan. Pinapahirapan mo ako lagi-lagi mo ako pinahirapan. Bata pa lang ako, pinahirapan mo na ako.
Ay, ba't hindi mo tanongin yung mga anak mo?
Gusto ko magdusa ka. Madami kang kasalanan sa akin. Inuto-uto mo ko.
Ang sabi po ni Sir Rafaelito, siya po ay nakapagbigay naman buwanan.
Pautal-utal po, tapos nagsasalita yun ng masasakit sa akin.
Hindi. Yung issue muna ng suporta, nakakapagbigay po ba siya ng 10,000 bawat buwan?
Patagpi-tagpi po.
So nakukompleto naman po niya yung 10,000 kada buwan.
3K, 2K, ganun po. Opo, opo. Pero nakakatikim po ako ng masasakit na salita. Natotolture po yung utak ko.
Okay. Ano po yung sinasabi sa inyo, madam?
Puta po, babaeng ano, pati yung mga anak ko sinasabihan niya ng ano
Okay, ma'am.
So minumura po kayo.
po. Tsaka yung masakit, bad words na puta, ganon.
Okay. So, ma'am, teka lang ha. So, pumunta po kayo sa amin kasi ang understanding ko kanina, Shari, parang pumunta si ma'am dito para dun sa suporta ng mga sustento ng mga bata.
Sustento po.
Opo.
Okay? So, kasi ang napag-agreean po ninyo, ma'am, is 10,000 pesos kada buwan.
Opo.
Ngayon, inaamin nyo naman po na nakakapagbigay po ng 10,000.
Opo, tsaka po yung
Ang gusto nyo bang sabihin, eh, nagkukulang yung 10,000 pesos?
ang dami niyang sinasabi na magaganda. Hindi naman talaga po natutupad. Sinungaling po yan eh.
Sir Rafaelito,
Kasi ano na lang sinasabi niya, inconsistent ang mga sinasabi niya eh.
Inconsistent.
Ano po yung panig po ninyo dito, sir?
Tapos ako, yung pinag-usapan namin sa mediation, yung 10,000 buwan-buwan, meron yan. Minsan nagbibigay ako sa pang ano ng mga bata, panggastos. Yun lang sabi ko.
Pwede po ba na ano yung ako talaga yung magchat-chat para humingi ng sustento? Kasi pag ako yung nagchat-chat, naaalala ko lahat ng ginawa niya sa akin. Nagkaroon po ako ng traumatic sa kanya kasi madami po siyang masalimuot yung buhay ko sa kanya eh.
okay, so may history.
Opo, may history po ako kaya po ang tagal po na hindi ako nanghingi ng sustento kasi may traumatic ako sa kanya.
Okay,
Kaya 2023 lang ako nagkalakas ng loob na magpunta ng Marikina Pau. Doon ko lang siya na-demanda kasi wala po talaga akong lakas ng loob kasi malaki po ang trauma ko po sa kanya. Madami po siyang ginawa sa akin eh.
Okay, ito inabot sa akin si Shari dito. Apparently, meron din po palang kaso ng VAWC, psychological abuse.
Opo.
Ano na po yung estado ng kaso na to, ma'am?
Hindi pa po kasi ako nakakapunta ng Mandaluyong para yung sa psychiatrist kasi pag sabi nila magpa-psycha ako tapos pag nagkaroon daw talaga ng ano yung ano, pwede daw po siyang sulatan. Sila po yung bahala para o kailangan ko po talaga yun.
Okay. So it's psychological abuse. Ano po yung ginawa po ba sa inyo, ma'am?
Ang totoo po niyan, kinidnap niya ako. Kaya naging dalawa anak ko namin. Gusto niya kasi sa is ako ng is. Pag hindi ako hindi siya bibili ng gatas ng anak ko. Matindi po ang ginawa niya sa akin. Tapos isang beses po, dalawa na po anak namin doon. Tinawagan niya ako kasi bibigyan niya na ako ng panggatas. June 21. Sabi niya, total birthday mo, bukas, punta ka ditong Montalban. Pumunta po ako. Tapos, pumunta ako sa farm niya sa Gulod. Tapos, alas 6 ng hapon, pinainom niya muna ako. Tapos, dinala niya ako sa motel. Doon niya na po pinagbubugbog. Pinagsusuntok yung ulo ko. Pinubusan ng malamig na tubig na may ice. Siguro, ilang oras niya akong pinagsusuntok hanggang mawalan na ako ng malay. Basta ito po, naghahanap po kasi ako ng hostisya eh.
Okay. So,
<laughs> Kaya po napunta na ako dito kasi halos mamatay na ako. Ang gusto ko po ng hostisya. Tapos pagkatapos po ng ilang oras niya ako pinagsusuntok sa ulo.
Kailan po nangyari yan, ma'am?
Maliit pa yung bunso ko, mga 2 years old yung bunso ko. Tapos yung panganay ko nung 4 years old, parang ganun. Tapos hanggang ngayon po, bit-bit ko siya. <laughs> Kahit bit-bit ko po talaga. <laughs> Minsan na-post ko na nga po yung pangalan niya kasi hindi ko na kaya.
Okay.
Hirap na hirap na ako, sabi ko, asan yung hustisya at katarungan?
Okay. So meron po may anggulo po, no, na this was kung
Gusto ko po, hanggang ngayon po. Tapos yun po, pinag-uba, hinabaran niya ako, tapos doon niya na po ako binaboy.
Alright. Teka lang, mama. Again, no, kami ay nalulungkot ha doon sa inyo pong naging karanasan, okay?
Totoo po sinasabi ko.
Iyan po ay nangyari kailan?
Naghanap.
Kasi of course, no, kailangan natin i-consider kasi kung meron tayong tinatawag na prescriptive period dito sa batas po natin.
Opo. Opo.
Kailan po nangyari yan, ma'am?
Maliit pa ng anak ko eh. 2
Kung 2 years old yung anak nyo, sabi nyo kanina.
years old yung bunso. Tapos 4 years old yung panganay ko. I think 22 o 23 years old ako nung panahon na yun. Kasi nabuntis niya ako, 18 ako, pero kinidnap niya ako, 17, 16 pa lang ako noon.
Paano po ba kayo nakilala po ni sir?
Meron po akong kaibigan na may kakilala siyang manager, nagtatrabaho sa bar. Tapos ayaw ko doon kasi pinakilala niya ako dito sa tatay ng anak ko. Ayaw ko, umalis ako doon. Tapos napunta, group dancer po ako ng malaking bar. As in group dancer po ako, mahilig po akong sumayaw. Tapos doon niya po ako kinuha sa bahay ng manager namin, sa may Provident po. Doon po kami nagkaroon ng commitment. Tapos sabi niya nung panahon na yun, bata ako, wala daw siyang asawa, may mga anak daw siya. Tapos hindi ko siya alam na politiko pala siya. Nalaman ko na lang, malaki na tiyan ko. Doon niya ako tinago sa bundok. Sa may gulod, sa kaibigan niya, sa Mascap, San Isidro, kung saan saan niya ako tinatago. Hanggang sa mga anak ako.
Okay. Sige, ma'am. Sir, ano pong masasabi nyo doon sa nabanggit ni Madam Laila Magana?
Sige na, pakicheck na lang yung background niya. May tingnan ko anong nangyayari sa kanya.
Opo.
Medyo iba na yung kanyang dating eh. At saka hindi ito tamang forum para pag-usapan yan.
Lagi niyo po sinasabihan ng baliw ako.
Okay na.
Okay, ma'am, kasi ang na-mention niyo po sa amin is yung sa sustento po. Opo, hindi rin
Yeah, oo, kaya nagulat din ako, Shari. Kasi kanina, ang nabanggit is para sa sustento. Pero of course, hindi po namin binabalewala ha, yung naging karanasan po na kakabanggit nyo po sa amin. At dito, nakita naman natin dito sa record, Shari, na meron ng VAWC
9262 po.
Opo.
9262 na nakahain. Tama po ba?
Gusto
Ang sabi nyo lang kanina is may kulang. Ito po yung psychological report.
opo, gusto ko po pagsakay ko. Hindi ko,
Pero mayroon na po bang naset dito ng mga hearings?
ano po, nung buntis po ako sa may anak kong bunso, nakademanda na yan sa San Mateo eh. Tapos nag-undoy, nawala po yung mga papeles ko. Bumalik ako sa San Mateo, munisipyo, wala daw ganun hearing. May kaso rin po siya, kasi pananakit sa akin nung buntis ako sa Pangalawa ko.
Okay.
Madami po siyang kasalanan.
Alright.
Eh,
Ma'am, pero ito kasi nakikita dito na dokumento ah. This is dated 20 August 2023. Tapos may January 2023. So iba pa po yung kaso nung buntis kayo, iba pa tong kaso na to.
opo.
Okay, teka lang ha, kasi gusto ko lang maging klaro yung nangyayari.
Madami.
Meron yung unang kaso, ma'am, meron na po bang nangyari doon?
Wala po. Pinabayaan niya ako nun eh.
Okay. Ganito ha, nabanggit niyo po kanina na may kulang dun sa I think psychological report para sa VAWC po ninyo, itong latest na isinampa po ninyong kaso.
Opo. Opo.
May nabanggit din kanina si sir na tignan daw natin yung background po ninyo. Kung kulang yun, Shari, I think we can help you, ma'am, muna, no? Na makuha po yung psychiatric report. Okay?
Mm.
Para yan po yung magiging pinakamalakas na ebidensya nyo na meron nga po kayo na suffer na trauma.
Opo. Opo.
Okay? Dahil nga dyan sa naging karanasan po ninyo.
Kayo na lang po kasi yung inaasahan ko.
Okay.
Buong buhay ko po eh. Nag-sacrifice po ako. Totoo po. Pagod na pagod na po ako. At kaya po napunta ako dito kasi ito na lang po ang pinaka alas ko para matulungan niyo ako.
Yes. Tutulungan po namin kayo, ma'am, ha? Yung nasabi niyo po kanina na kulang yung psychiatric report.
Opo.
I think, Shari, we can help na makuha yung psychiatric report na yan, no?
Opo.
Kailangan po kasi yan ng eksperto, no?
Opo.
Pero in so far as yung kaso po ninyo, kasi dito parang meron na ba kayong nagre-represent sa inyo?
Na,
Kasi dito, yung mga documents dito is from the Public Attorney's Office. May abogado naman po kayo dun sa...
wala nga po.
I think hindi malinaw din ata kay ma'am, no, kung anong stage na ng proceedings yung naisampa po niyang kaso.
Hindi ko po alam kasi.
Okay? I think, Shari, eto ha, ganito na lang po muna gagawin natin. No? Pag-aaralan natin, Shari, itong lahat ng mga dokumento na binigay po ni Madam. Okay? Yung aspeto ng suporta, sabi po ninyo, kulang yung binibigay.
Opo.
Okay? At may commitment naman, at least sana dun sa mga medical expenses at yung educational expenses. Yun, karapatan po ninyo yun. No? Kung nag-agree naman siya dun, dapat may karagdagan, no? On top of the 10,000 pesos na binibigay po sa inyo. Okay? Yun po yung issue ng suporta sa mga bata. In so far as yung nabanggit po ninyo na naging karanasan po ninyo, sabi niyo may aspeto ng kidnapping, may aspeto ng, eto, VAWC na nga, na naisampa nyo na po.
Opo. Opo.
Kung kukulang pa po, kung ang kulang na lang para mapatunayan nyo yung krimen po ninyo is yung psychiatric report, tutulungan po namin kayo dyan.
Opo. Opo.
Okay? Magkakaroon po ng assessment, isang eksperto.
Opo.
Isabihin niyo po sa kanila lahat po ng inyong nararamdaman, no? Lahat ng clouds po, lahat po ng naiisip po ninyo, naging karanasan po ninyo.
Opo. Opo.
At kung may ko-connect po yan dun sa mga ginawa po sa inyo ni Mr. Rafaelito A. San Diego, yan po ang pinakamalakas niyong ebidensya.
Puro yan eh. Manyakis yan.
Okay.
Ang tanda-tanda naman niya <laughs> pa.
Sige. Ma'am Hazel, si Attorney JV po ito ng ACT-CIS Party List. Magandang hapon. Pumunta kasi sa amin si Ma'am Laila. Nung una, ang concern lang na pagkakaintindi po namin is yung para sa kapakanan ng dalawa po niyang anak. Dito po sa, ang hihingin lang po sana namin sa inyo is yung assessment din. Kung ano pa yung mga ibang kakailanganin ng bata para ma-demand po natin na sana mag-contribute pang sustento po yung tatay nitong mga bata.
Opo. Ako po ay nakikinig doon sa mga naisalaysay po ni Mama, no? At ang initial assessment ko po bilang isang social worker, kailangan po ng psychological intervention po ni Ma'am.
Yes, yes.
So kami po, ang aming pong opisina, meron po kaming social worker na talagang nag-handle po ng kagaya po ng case ni Ma'am. So pwede po namin siyang i-provide po ng psychological intervention. Pwede rin po namin siyang samahan sa National Center for Mental Health po para po maibigay po yung kinakailangan din po ng kaso niya, yung report po, yung psychological report.
Yes.
At the same time po, matutulungan din po siya para po ma-process po yung mga pinagdaanan niya. So kami na po ang magpapaschedule niyan, magre-request sa National Center for Mental Health po. Yun po yung una namin priority. Pangalawa po, mabigyan po ng financial support po yung mga anak po ni Ma'am. Kasi lalo na po ngayon, pasukan na po, alam po namin kailangan po ng assistance. And then pangatlo po, pwede rin po namin i-assist si Ma'am na malaman po yung status ng mga cases po na na-filed, kung meron po sa Montalban at dito sa Marikina. Sa ngayon po, sa initial assessment ko po, yun po yung priority po na pwede po namin maibigay po na assistance po kay Ma'am.
Yes, yes. Tama po, no, Ma'am Hazel. Ito, may nakita lang din ako dito ng isang papel pa na parang may request na rin dati, no, dated August 2023, ang ating kapulisan, they requested for the psychological evaluation ni Madam from the National Center for Mental Health. I think ipa-follow up po natin ha kung may evaluation na pong naganap.
Ah, okay. Sige po.
Oo.
Noted po yan, attorney. Opo.
Aside of course, Ma'am Hazel, dun sa ibang tulong na pwede nating ibigay sa kanila, no, sa buong pamilya po ni Ma'am Laila Magana.
Opo, opo. Bibigyan po natin ng tulong kung ano man po yung... kasi po, una po, ang susunod pa rin po namin gagawin is tatawagan po namin si Ma'am Laila, i-home visit po namin siya ng social worker para makita rin po kung ma-assess po kung ano po yung pangangailangan ng pamilya po.
Okay. Sige po, Ma'am Hazel Militante, umaasa po kami sa tulong na inyong ihatid kay Ma'am Laila Magana. Maraming salamat po.
Thank you rin po.
Okay. Ma'am, at least no, yung psychological assessment na kinakailangan po ninyo plus yung tulong po na manggagaling sa gobyerno para at least no, maibsan man lang yung paghirap nyo, at least no, pagpapalaki po ng mga bata, kinoordinate po natin sa CSWDO ng Marikina City.
Opo. Opo. Opo.
Now, doon po sa naging karanasan ninyo, no, I think yung nabanggit nyo kanina, ka rumal-dumal, no?
Opo, pinopost ko po yan sa Facebook ko kasi hindi ko na kaya.
Na oo. Ito kasi, no, we are bound kasi lang, at least kung meron na kasing kaso na na-file. Okay, we don't want to intervene.
Po.
At least, no, kasi matagal-tagal na rin yung naunang kaso na sinabi po ninyo.
Meron din, opo.
Pero kung dito sa vows, sige po.
May record po ako sa Women Desk. Tapos ilang beses ko yan, yung sa may barangay nila. Dati ilang beses ko siyang blatter eh. Hindi ko lang po alam kung meron pa doon. Tapos meron din po akong record sa Women Desk.
Okay. Ano na pong ginawa nila doon sa inyong nireklamo doon?
May mga blatter po ako doon. Hindi ko lang po alam kung meron pa ngayon pag pumunta ako, kung andun pa yung blatter.
Okay. Hindi, kung naka-record po yun sa blatter, dapat hindi po ano yon, hindi po pwedeng tanggalin yon. Okay, yung mga blatter kasi records na yun eh ng ating kapulisan. Hindi pwedeng binubura lang po yung mga blatter na yon. Okay? Pero para po kasi kung gusto managot, no, yung gumawa po sa inyo diyan, dapat kaso. Okay? Dapat may kaso talaga. So we'd like to confirm later on, Shari, from the records if meron talagang kaso na na-file nyo na. Okay? Kasi dito, nabanggit naman dito, no, VAWC. Pero I doubt po kasi na umakyat ng korte yan na hindi pa nagagawa yung ebidensya. Pero basta naman ma-coordinate po natin, makuha natin yung evaluation report, fresh na po siya, pwede na pong umakyat sa korte po yan.
Okay po.
Opo.
Yan po yung gusto natin gawin dito, ha?
Opo.
Pero iba pa po ha, yung sinasabi po ninyo na yung may kidnapping, yung mga ganong anggulo. Separate po na kaso yun. Doon wala pa.
Wala pa po.
Wala pa. So I think, Shari, kailangan nating i-refer si ma'am sa kapulisan. Kailangan makuha yung inyo pong statement doon, iimbestigahan po nila yan.
Yes po.
Opo.
Okay?
Again po, yung sa MSWD po, yung dun sa sustento, yung regarding po sa sinasabi niyo po, yung mga allegation po kay Mr. Rafaelito San Diego, ilalapit na po natin sa Women's Desk po ng, I mean PNP na po, ng Marikina PNP. Sasamahan po namin kayo. And I'm sure, madam, na nag-worry po kayo sa safety po ninyo.
Opo.
Paiikutan po natin ang kapulisan po yung, or even barangay po, yung lugar po ninyo para safe po kayo.
Opo.
And yung sa psychological exam, ma'am, kami na rin po ang mag-aasikaso po nun.
Thank you po.
Tutulungan po namin kayo, madam, and alam ko na nag-worry ka dahil, syempre, dating mayor po ng Montalban Rizal ang kalaban niyo po dito.
Opo.
Pero kami po ay nasa likod po ninyo, ma'am. Huwag po kayong mag-alala, aasikasuhin po natin sa, though coordinated naman na po ito sa kapulisan ngayon.
Thank you po. Opo.
Ngayon po kausap na po ng mga staff natin, CSWDO at syempre ng barangay po para po sa protection po ninyo.
Thank you.
Okay, yung sa psychological po, kami na rin po ang bahala.
Opo.
Okay, sasamahan po kayo ng reporter po namin.
Thank you po.
Para maihain na po yung nararapat po na kaso and reklamo po laban po dito sa dating mayor po ng Rodriguez Montalban Rizal, si Mr. Rafaelito San Diego.
Demonyo ka. Karumal-dumal ginawa mo sa akin. Dinamay mo yung dalawa kong anak. Yung dalawa kong anak, yung mental health nila. Damay. Tatlo kami. Kawawa dito. Kung hindi ko to gagawin, mas lalong kawawa ang mga anak ko pag hindi ko to ginawa, kaya ginawa ko to. Kahit medyo nakakatakot, pero okay lang kasi yung pambubugbog mo sa akin, yung mga traumatic mo sa akin, sobra-sobra. Araw-araw umiiyak ako, gabi-gabi umiiyak ako. Lahat ng trauma dinanas ko sa'yo. Bakit yung tulad mo nabubuhay sa mundo? Marami kang inaanak ang babae, marami kang anak sa labas. Bakit ka nang-aabuso ng katulad namin? Totoo lahat ng sinasabi ko. Lumantad ako dito kasi nga sobra ka ng halimaw ka. Demonyo ka. Dapat yung tulad mo hindi nabubuhay sa mundo. Mga anak ko kawawa.
Sige po.
Magbago ka na. Ang tanda-tanda mo na eh.
Sige po, ma'am. Kausapin po namin kayo sa kabilang studio, ma'am, ha?
Opo. Thank you po. Thank you po.
Okay. Salamat po.